Actually, ibang-iba talaga. Pero yung kahit ako yung buhay ko, ibang-iba talaga last year. In a good way, in the best way. Kaya ang dami ko talagang pinagpapasalamat. And now that I share these blessings with David is such a treat for me. <laughs> Gulat ka?
Oo.
Hirap!
So, ano nga sabi ko? Hello, Mega Entertainment.
Hello, Mega Entertainment. This is Barbie Forteza.
And this is David Licauco.
Ang first impression ko sa kanya ay tahimik at attentive. Kumbaga parang pag may nagsasalita, kahit hindi siya yung kausap, nakikinig siya, nakatingin siya, kahit na nagbibigay ng instructions si Direk pero hindi para sa kanya, nakikinig siya.
First time I saw you was yung sa audition ako for your teleserye.
Okay, oo nga.
Yung Meant to Be.
Oo nga. Oo nga.
First audition kaya tayo or second audition. Nakaka-intimidate, di ba? Like knowing na uy, si Barbie yung ka-eksena mo. And then, yun na nga, ang nangyari, ang sama nung acting ko. Eh, kung ano pinagsasabi ko.
Hindi ko talaga maalala. Kaya,
Hindi, yun na, sa sobrang pangit, di mo na naalala.
hindi.
<laughs>
<laughs> Hoy, pero hindi ah. Hindi ko maalala kung anong eksaktong ginawa natin. Pero nung tinanong ako, ikaw Barbie, sa tingin mo sino ganyan? Pili kang apat. Sabi ko, parang gwapo yung matangkad na chinito, sabi ko. Kasi dapat iba't ibang nasyon, iba't ibang ganon.
Ay, sus!
Hindi nga, I swear, I swear. Pero hindi ko na maalala yung acting mo nun.
Ah, okay.
Oh, honest ako dun. So, I do believe that, ladies and gentlemen, unique yung chemistry namin. Kasi hindi naman din kami nagtatry. We don't really try so hard para magpakilig. Siguro nakakatulong din yung pagiging shy type ni David, kaya ang dali-dali sa akin na harutin siya. Kasi iba yun sa typical na leading man, di ba? Yung aasahan mo na...
Mag-lead ka.
Oo, exactly.
Mm.
So, yun, I guess yun.
Kasi ganun din, naisip ko rin yun.
<laughs>
<laughs>
The same thing na ikinainis ko sa kanya before, yung mga off na banat niya. Tapos ngayon, since kilala ko na siya as a person, natatawa na lang ako. Kapag kunyari, ako yung kausap niya, tapos may masasabi siyang off, tatawanan ko na lang. Sabi ko, ah, si David naman yan. O kaya pag may kausap siya, tapos naririnig ko, sabi ko, sana nagets nung anong tao, <laughs> gano'n. Mga ganong moments na kahit nung close na kami, may mga ganun pa rin siya na parang, ah, okay, sige. Na kasi sobrang honest niyang tao na minsan alam mong maganda naman yung intention niya of saying those things, pero hindi lang talaga maganda yung pagkaka-deliver. Ganon.
Sa akin naman, ano, minsan may sinasabi ko kay Barbie, tapos sasabihin niya, ah, oh, mm, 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 mm. Tapos parang, siguro kaya siya nagiging ganon kasi ayaw niyang makat yung excitement ko sa sinasabi ko. So, maya-maya sabihin sa akin, hindi, ito yung meaning ko. So parang, alam mo yun, so parang sabi ko, di pala kami nagkaintindihan.
Ah! <laughs> Wala, hindi pala kami on the same page.
Oo. Oo, wala mga ganun.
Pero a-agree muna ako.
Nag-agree lang siya. Para lang, hindi man masayang yung excitement ko, di ba?
<laughs> Yeah.
Parang gano'n. Yeah. Natatawa ako sa gano'n.
<laughs> There are few on the top of my head nung nag-eksena tayo sa pelikula natin, That Kind of Love. Tapos nandun tayo sa pedestrian crossing. Eh, orkot ng orkot si ate girl kasi ang taas-taas ng tiil.
Ano orkot?
Takot. Sorry, sorry.
Ah, okay.
Takot na takot si ate girl kasi <laughs> naka-heels, naka-hillary siya. Tapos ang haba-haba ng damit. Eh, tatawid. Siyempre, hindi naman namin inaano-ano yung stoplight dahil may eksena kami, di ba? So, pag sinabi ng director, oh, tumawid ka, tatawid ka, prayers na lang kung makakarating ka doon sa kabilang side ng buhay. <laughs> So, nung pabalik na kami, sabi ko, ah, dali, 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 dali. Tapos sinawakan niya lang ako ganyan, ako bahala sa'yo. Gumanon siya. So, doon ka naman naramdaman yung pagka-leading man niya.
Ako ano, Maria Clara and Ibarra continuation.
Yung Fidel Klay na continuation. Gusto niya talaga yun.
Yeah, I think gusto kong gawin yun. Big impact yung Maria Clara and Ibarra. Like, syempre for the fans na rin and also for me personally. Gusto ko yun kasi yun yung pinaka na-enjoy kong gawin. I mean, enjoy ko naman lahat, pero yun yung pinaka.
Tsaka hindi, kahit naman tayo, honestly, ako naging fan din naman talaga ako ni Klay at ni Fidel.
Exactly.
And I've always wondered paano sila mag-end up. Ang daming tanong, so gusto ko rin sanang malaman yun.
Ako kasi, despite yung ngayon nga, I think before Maria Clara, konti na naman may kilala sa akin. Pero nagulat pa din ako na, kayo nga pala, artista nga pala ako. Parang for me lang kasi, tao pa rin ako, gusto ko rin magawa kung ano yung mga gusto kong gawin. But of course, I have to be more aware because I'm a public figure now. Some people look up to me. Kailangan ko mas maging cautious.
Ako naman, I learned how to not overshare on social media. Since I've been in showbiz almost all my life, dati ang mindset ko was gagawin ko kung anong gusto ko, ipopost ko kung anong gusto ko, ito-tweet ko kung anong gusto ko, kasi I don't wanna let showbiz or anyone dictate what I have to do. Kasi buhay ko na to eh. So, dapat I still have control over it. But then, natutunan ko rin and I also realized, hindi naman laging dapat updated yung mga tao tungkol sa'yo. Hindi naman lahat ng bagay dapat mong i-share or makakabuti kung i-share mo. Parang some things are better pag mas private. Ako lang yung nakakaalam and the people who matter. So, yun.
Siyempre, si Barbie, very hardworking. Siguro advice ko lang na siguro like to experience the world. Labas-labas, diba? Yung mga hindi mo pa nagawa.
Social life outside showbiz.
Hindi, not necessarily social life.
Ano ba?
Siguro like traveling, pwede rin social life, pwede rin, alam mo yun, like parang marami pang things sa life.
Yeah, gets. Don't put too much on your plate. Prioritize yourself. Do what makes you the happiest. Muna, start with yourself. And then, tsaka mo na intindihin yung mga businesses mo. Kasi, mayaman ka naman na. So, dapat happiness mo muna, di ba? Personal happiness, personal goals. Doesn't have to be about business. More of like yung personal mo talaga. Nakwento mo sa akin na gusto kang gawin after maging sino ka man, which I hope magawa mo na para for the better of your well-being.
Yeah.
So, yun.
Thank you.
Thank you!
Thank you guys for watching. This has been Barbie.
And David for Mega Entertainment. Bye!
For more videos like this, make sure to subscribe to the Mega Channel.
And hit the notification bell button to get notified on new video releases.